Asan na ba yun? Ito na siguro. Ganda ng bahay ko. Ay, Diyos ko. Worth it talaga maging abroad. Ganda talaga ng bahay ko.
Sino po sila?
Ah, ako po yung may-ari ng bahay. Kayo po nagtatrabaho sa ano namin, sa bahay ko?
Ganon?
Opo.
Bahay ko to ah.
Anong bahay mo?
Bahay ko to.
Ay, ako po si ano, ako po si Bena.
Ewan ko sa'yo. Hindi ko alam.
Eh, kapatid ko po si Kalili.
Ay yung bahay na ano? Ito sa likod.
Ah,
Hindi ito. Bahay ko to eh.
ay, sorry po, kasi yun po yung tinuro ng Waze. Oh, kapatid ako ni Kalili.
Ah, ay ganon.
Ako po si Bena.
Doon sa likod ng bahay niya.
Opo. Ah, sige po, thank you.
Bahay ko to eh.
Oh, sige, salamat po. Sorry, my mistake.
Thank you.
Sa likod pala. Akala ko ba ito yung bahay namin? Sa likod. Eh, bakit parang ang liit ng space? Asa na ba yung mga pinadala ko? Di ba ako nawawala? Tama naman, Poknot Residence. Ito naman binigay ni Kali. Ito talagang si Kalili. Eh, ito? Ito yung bahay ko. Oh my God! Anong nangyari? Kali! Kalili! Di pa sumagot. Saan ba yung babaitang yun? Eh, Diyos ko. May mga brief pa. Kali! Ah, asan na ba yung babaeng yun? Matawagan nga. Lagot ka sa akin ngayon. Teka. Kali. Lagot ka sa akin ngayon. Hello? Kali? Asan ka na? Hindi ko alam kung ito ba yung bahay natin o ito yung nasa harap o ito yung nasa likod. So tama nga yung sinabi ng mama. Ito nakikita ko, bahay kubo. Sana ba yung perang ano, pinadala ko sa'yo para ipagawa sa bahay ko?
Oh my God, umuwi ka dito sa bahay. Asan ka ngayon? Umuwi ka. Ano? Ah, sino ba yan? Ay, basta umuwi ka. Oh, nasa basketball court ka, umuwi ka. Uwi! Kailangan kitang makausap ngayon. Okay, te. Patay. Andyan na si ate. Kaya ang gagawin ko? Di ba kasi ako makabawi dito sa scatter eh. Tay, pinasa ko pa naman yun na may ano, may bahay na kami. Eh, kapitbahay ng kapitbahay namin yun. Ano bang gagawin ko? Litsa buwisit na scatter kasi ito eh. Ano bang gagawin ko?
Ano kaya ang susunod na mangyayari sa magkapatid na Bina at Kalili? Ano kaya ang gagawin ni Bina sa kanyang kapatid? Makabawi kaya sa scatter itong si Kalili? Lahat ng yan ay ating aabangan sa susunod na kabanata na pinamagatang Binangkal Sisters.